Five common mistakes sa mga nagpapatayo ng bahay! Arki, pa-quote sana ako ng design and build. Magkano ba? Uh, ang mahal naman. Baka pwede naman wala nang bayad yung design. Total, sa'yo ko rin naman papakonstruct eh. Ang pag-design at pag-construct ay dalawang magkaibang phases ng pagpapatayo ng bahay. May ilang rason kung bakit magkahiwalay ang bayad sa dalawang services na to. Una, ang design phase ay critical sa pagpapatayo ng kahit anong structure o building. Involved dito ang mga architects, engineers, at iba pang professionals para siguraduhin safe at pasok sa standard ang pinapatayo. Pagdating naman sa construction, ang majority ng budget ay napupunta sa materyales at labor ng mga workers. Pangalawa, may mga associated costs ang pagpapa-approve ng design, gaya ng printing, pag-site visit, permit fees, at marami pang iba. Lastly, salungat sa Code of Ethics, architect man o engineer, na gawing libre ang professional services gaya ng drawing at construction management in respect to the profession. Tandaan, hindi masamang magtipid pag nagpapatayo ng bahay. In fact, trabaho namin mga professionals na tulungan ang owner na makatipid without compromising safety and quality. Follow this page for more.